Full tank, boss.
Ano yun?
Apo.
Ay, mukhang nag-vlog ka, sir, ah.
Oo. Mini vlog muna.
Baka may sticker ka dyan, sir.
Ha?
Baka may sticker ka dyan. Follow na kita.
Malabo eh. Pero tsagain mo na lang to.
Okay lang, sir. Ano ba pangalan mo sa ano, sir?
Papi Lei Vlog, boss.
<coughs> Full tank to, sir?
Oo.
Okay lang.
Malabo lang, sir, pagkakaprint eh.
Vlogger pa, ro. Baka gusto mo lagay sa motor mo, par.
Mini vlog lang, boss.
Eh, sir, oh. Rider din yan, sir. Follow mo na rin para ano.
Labo lang to. Tsagaan mo na lang, boss. Malabo yung pagkakaprint eh.
Tsaka isa pa, sir, yung sa ano, mekaniko namin. Hindi ako yung mekaniko namin.
Tsagaan mo na, boss.
Papi Lei Vlog. Marami ka ng followers dito, sir.
Wala pa, sir. Nabago pa lang.
Ano ba mga content pa dito, sir? Rides lang.
Halo, halo. Motor sa ano din. Moto vlog din.
Marami nakaka-relate din. Lalo pag nakakita ko ng gano'n na ano, may mga customer na vlogger na
Sa ano, sa Petron Rewards, boss, na vlog ko siya parang ano lang. Yung
Ayun sa points lang.
oh, kinap.
Tama yun, sir. Thank you, sir. Ah.
Thank you, boss. Thank you, boss.
Para ko!
<laughs>